Ayun, may bulinaw sila. May anchovies fish. Tag sixteen dollars. Isang kilo, sixteen dollars siya. Ang daming mga ano, oh, isda. May dried ano siya, fish. May galunggong sila. Tag fourteen dollars, fourteen fifty. Yan. Bili na kayo. May bangus pa. Mga frozen. Ari, nakaano na siya, fillet na siya. Oh. Boneless. Boneless na milkfish. Boneless bangus. Mm. May ano sila. Bagoong. Shrimp. Yan, tag six dollars fifty. May lawlaw, ginamos, tag seven dollars ten. Oh, dito tayo sa Pinay Variety. Mamili tayo ng mga Pinoy foods. Tingnan natin dito. Oh, may ubi. May ice cream. Ang mahal ng ice cream. Mm, frozen malunggay. Ayan. Oh. Oh, frozen malunggay siya. Magkano ang dahon mo ng ano, frozen malunggay? three fifty. Ayan. Frozen malunggay. May balimbing, bilimbe, bilimbe, bilimbe. Kamyas. Yan, frozen. Mm. Ito siya, ano to? Ginataang mix. Pang ano siya, panghalo-halo. Panghalo-halo ata to. Oh, panghalo-halo. Ayan. Or pangginataan. Ah, pangginataan pala to. Ayan. Mm, may frozen corn. May turon. May langka. Frozen. Oh. Ano to siya? Ay, kikiam. Frozen kikiam. May ano sila dito? Frozen taro. Turon. At saka shredded na young coconut. Ayan. Butong. Kumbaga, nagpaka-frozen. Wala kasing maanhan dito. Walang mga niyog. Walang niyugan. <laughs> Walang niyugan. Ayan, may mga chorizo dito. Oh. May longganisa. Nakakagutom. Bili-bili na.
May walis ting-ting pa dito. Ah, walis tambo.
Ay ano yan, sixteen fifty yan.
Oh, ang mahal naman. Tag nine dollars lang ata yun ah.
Dati, nagmahal naman ang supplier. Grabe sila.
sixteen dollars?
Yeah.
Ang mahal naman na. Char. <laughs> Bibili ka o hindi?
Yung mga walis tambo.
Walis, ano, tambo, ang mahal. Parang eight dollars lang ata yun nung bumili ako. Oh, may pansit kanto. Nagmahalan na ang mga bilihin. May bigas dito. Magkano ang isang sako ng bigas?
Ah, thirty-two.
thirty-two. thirty-two.
Sa ten kilos. Yung pwede po ate, yung card, nag-withdraw kayo ate?
Ah, ten kilos. ten kilos siya.
Saan?
thirty-two dollars.
Saan?
Yan. Oh, may kopiko.
Over the counter?
May spaghetti. Pang Pinoy talaga. Mga ano. Ito, mabilisan to na luto. Mga mix. May tinola.
Ah, so, sa
Oh, mga chicheria. May pajibar dito.
sa counter? May bayad na.
Piattos.
Lahat, lahat na may bayad na ate.
Oh.
Kasi ang daming binabayaran.
Skyflakes. Ayan. May pilipit.
Yeah.
Oh. Nagaraya. May buhay bawang.
Okay lang po ate.
May sweet corn. Bili-bili na. Bili-bili na kayo.
Hindi, nagmamahalan na.
Ayan, may pampaputi dito.
Pati lahat na may, lahat na may bayad na.
<laughs> Sa ibang shop, hindi kayo makakakita ng pampaputi. Puro pampaitim ang mga lotion dito.
Sa coins. Oo.
Ayan.
Yeah.
<laughs> Ang may mga sakit-sakit sa tuhod at likod, ayan. <laughs> May omega. <laughs> Mag-grocery na tayo. <laughs>
Wala nga pang limit man ako eh.
Ayan, bili na tayo. Ang daming mga Pinoy foods dito. Andito si Ate Tarsila.
Sino yun?
Taga ano to siya eh. Waray-waray din yan. Char.
Sino yan?
<laughs> Si Ate.
Ang
<laughs>